Gulang ang lahat, gumaling lamang ang kanyang anak. Ito ang naging sitwasyon ng isang tatlumpu't anim na taong gulang na ama mula sa Manito Albay na si Justin Trilles. Ang kanyang alalahanin ay ang bayarin nila sa ospital nang isugod nila ang kanyang isang taong gulang na anak matapos itong atakihin ng kumbulsyon.
Kasama natin ngayon mga ka-aksyon si Justin Trilles. Humingi siya ng tulong para sa kanilang isang taong gulang na anak na isinugod sa ospital matapos atakihin ng kumbulsyon.
Hindi po nababa po yung ano, yung lagnat niya po na ano, lagi pong nasa forty, nasa forty po lagi ang ano niya, ang temperature po ng lagnat niya.
Mm-hmm. Mm-hmm. So bakit daw palaging inaatake ng kumbulsyon yung anak niyo po, Tay?
Hindi, ngayon lang po yan, ma'am. First time niya lang po na nag-ano siya.
Ano po ba itong uri ng sakit meron po yung anak ninyo?
Wala naman po, ma'am. Ah, binigla lang po niya kasi yung ano, kasi nung pag ano niya po, na pinahilot po muna siya sa albularyo po. Tapos nung pauwi na po sila sa bahay, ah, bigla na lang po tinas niya po yung mga mata niya po. Tapos din- dinala na po siya sa ano, sa hospital po. Pinatawas po siya, parang naano po siya yung ah, naengkanto po siya na parang ano, na may kinakatakutan po siya ano.
Ang sabi nung albularyo, parang nanuno or naengkanto.
Opo. Opo. Tapos dinala po doon.
Uh, isang taong gulang pa lang itong anak ninyo po.
Opo, ma'am.
Opo. Ito po ba ay nag-iisang anak ninyo or meron pa po kayong...
Tapos may nauna po kasi akong asawa, may panganay pa po akong isa.
Sa ngayon, nasaan itong si baby?
Nasa ospital pa po, nan- ah, nasa Tanchuling po.
Dagdag pa ni Justin, napakahirap para sa kanya bilang isang ama na makalikom ng pera para sa kanyang anak dahil sa liit ng kanyang kinikita sa araw-araw bilang isang construction worker.
Natanong ko lang, tatay, ano po yung trabaho ninyo?
Labor lang po, ma'am.
So magkano naman po yung sinasahod nyo or kinikita nyo sa isang araw?
Ah, ano lang po, nasa four hundred lang naman po ang ano.
Ano yung pinakakailangan nyo po? Bakit po kayo ay lumapit dito sa aming programa?
Mm, nahingi po kasi kami ng tulong, ma'am. Ano po, medical assistant po. Kasi po, ano, malaki na po yung bill namin. Hindi po namin kaya pong bayaran kasi wala na pong ganong halaga po na ano.
Kahilingang agad namang tinugunan ng ating programa.
Eto po kuya, no, para mabigyan ng solusyon ang alalahanin niyo po, makakausap natin si Ma'am Mel uh, Melinda Ibio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Mel.
Sasagutin po ni Ako Bicol Party List po ang kanyang ah, hospital bill sa tulong po na itong ating fund sa Ako Bicol ah, under D O H ng M A I P assistance po.
Ayun.
Ah, Sir Justin, yes po, wag na po kayo mag-worry dahil po yung inyong hospital bill ay ah, sasagutin po at nandyan po yung ating staff, tutulungan po kayo kung paano ah, maaayos ang inyong hospital bill. Ganon din po, um, i-assist kayo ng ating mga, ayan po, yung mga team natin dyan sa ating programa na ma-assist kayo kung paano yung sa inyong paglabas sa hospital po para po kayo ay makauwi na.
Matapos ang programa ay agad namang sinamahan ng aming team si Tatay Justin upang maayos na nila ang kanilang bill sa Tanchuling Hospital.
Ah, tangay siya pigo.
Hindi naman po, inago na.
Kumusta, sir? Anong pakiramdam na ano, pauwi na po kayo ngayon?
Hello po ma'am, masaya po. Excited na po makauwi po sa bahay.
Kumusta naman po si baby?
Ah, okay naman po siya ngunyan ma'am. Makakauwi na din po sa bahay.
Ilang araw po kayo, sir, dito?
Six days po ang ano, na-confine po dito si baby.
So, anong ginagawa mo nung time na dinala sa ospital si baby?
Wala lang po, nakatulala lang po ako, nag-iisip po kung ano po ang dapat kong gawin kay baby. Kang umuwi ko po sa bahay po, hindi pa kami nakaabot, nagkumbulsyon na po siya. Yun na po, tapos inano na po siya sa doktor sa, ay sa hospital po sa, sa Manito po.
Tapos?
Duman po siya nagkumbulsyon po. Natakot po na, na ano to, so dapat po namin gawin na isugod po digdi sa ano po, sa hospital sa private po.
Ngayon napapalabas na kayo ng ospital, okay na lahat ng bills. Ano yung pakiramdam mo?
Saya man po, ta makakauwi po kami ni baby. Maraming salamat po. Ako Bicol dahil di niya po kami pinabayaan. Kung wala po kayo, di po kami makakauwi po.
Ang saya ko po na nakabawas po kayo sa, sa ano sa mga bayarin po namin. Nakatulong po kayo ng malaki para po sa pamilya ko.
Ah, sa Tanchuling po, marami din pong salamat dahil di niyo rin po pinabayaan yung anak ko. Ah, kay Congressman Zaldy Co po, maraming maraming po salamat dahil sa tulong niyo po.
Tuluyan nang gumaling si Baby Kailin at sa ngayon ay kasama siya ng kanyang mga magulang sa Manito Albay. Magsilbi sanang inspirasyon ang kanilang pamilya na kaya nating umahon sa anumang dagok ng buhay basta manatili lamang ang pananampalataya at pagmamahal sa isa't isa.